Nakita ko ang pinaka-weirdest na love story ever. Kasi itong babae na ito ay na-fell in love sa ahas at pinakasalan pa ito. At ngayon maiisip mo na walang pupunta sa kasal nila, di ba? Pero mali kayo kasi merong over 2,000 katao ang dumalo sa kasal nila. Kung saan nakita nila ang isang oras na mahabang seremonya at binigay ang kanilang mga offerings sa bagong kasal. Pero habang kinakasal sila, isang nakakabaliw ang nangyari na hindi ka makapagsalita. Kaya paano itong babae na ito ay na-in love sa isang ahas? At bakit madaming tao ang pumunta sa kasal nila? At ano ang nakakabaliw na bagay ang nangyari sa kasal? At ang sabi ng babae ay, "I love him very much." Ito si Bimbala at pinanganak na may nararamdaman, kung saan ang kanyang lungs ay naapektuhan. Sumasakit ang kanyang chest at madalas magkasakit, pero isang araw ay nanaginip siya ng isang ahas at pagkatapos nito ay nakita niya ang isang ahas na nakatira malapit sa bahay nila. Kaya nag-decide siya na makipagkaibigan sa ahas na ito. At sabi ni Bimbala na nagko-communicate sila sa nakakaibang pamamaraan. Tuwing maglalagay ako ng gatas malapit sa burol ng langgam kung saan siya nakatira at lumalabas siya para uminom nito, hindi niya ako sinasaktan. Pero ito ang nakakabaliw na parte ng kwento. Ang kanilang relasyon ay naging mas close kasi ang sakit ni Bimbala ay somehow nawala at dahil dito na in love siya sa ahas. At nag-claim na ang ahas ang nagligtas sa kanya. At pagkatapos ay pinuntahan niya ang kanyang pamilya para tanungin kung pwede ba niya pakasalan ang ahas. At hindi ito nila pinayagan. Pero si Bimbala ay nag-threat sa kanila na babawiin niya ang buhay niya para pakasalan ang ahas na ito. At napapayag ang mga magulang niya na pakasalan ang ahas. At noong madaming nakarinig dito, nagsimula ang chismis. At kinakalat nito ay ang mga taong dumalo sa kasal ay tatanggap ng swerte mula sa isang ahas na Diyos. Ngunit sa panahon ng kasal, ang ahas na groom ay hindi makita na parang ayaw niya umalis sa kanyang bahay. Kaya para matapos ang kanilang kasal, pinalitan nito ang groom ng isang metal statue na ahas. Kaya ngayon, kung ang story na ito ay totoo o isang napakalaking kasinungalingan at madaming tao ang nagsasabi na ito ay isang violation sa nature at kailangan mahinto ito. Pero ang iba ay nagsasabi na ang babaeng ito ay libre na gawin ang kanyang gusto.
Pero ano sa tingin nyo? Dapat magpakasal sa isang hayop ay maging okay o kailangan ihinto? Kung nagustuhan nyo ang content natin ngayon, paki-comment ng yes. At hanggang sa muli, and stay cool.